Kahit pa tinawag na mismo ng Pangulo na mapanghati ang pangangalap ng pirma para sa Cha-cha, tuloy pa rin ang pagkalat ng petisyon sa ilang lugar sa probinsya. May nangangako pa rin umano ng ayuda. Nakatutok si Sandra Aguinaldo.
Kinumpirma ng COMELEC Mandaue City na mahigit 35,000 na pirma na ang inendorso sa kanilang tanggapan mula sa 27 barangay ng lungsod. Lampas na yan sa 7,000 bilang para maabot ang 3% na requirement sa isang distrito. Pero isa sa ilalim pa sa verification process ang mga pirma na gagawin na raw ng COMELEC.
And mao na siya among gi-certify nga nakadawat mi as to number of pages, number of signatures. Pero later pa na ma-verify kung sakto ba ni nga mga signatures. Are they registered voters? Authentic ba ang signature? I-verify na mo versus the kanang registration records.
Sa Mandaluyong naman, Sabado pa natanggap ni Rachel Galido ang kopya ng petisyong baguhin ang konstitusyon. Leader siya ng isang samahan sa Mandaluyong na hiniling niyang huwag pangalanan at inatasan ng mga nakatataas na magpapirma ng petisyon sa mga miyembro. Pero wala pa siyang nakakalap ni isang lagda.
Pinag-aaralan ko pa po siya kung para talaga saan. Tsaka kung tatanggapin ng ibang member ko, kung pipirma sila o hindi. Wala naman po kasing sinabing deadline, walang sinabi na sapilitan. Kaya okay lang po na siguro hawak lang po muna namin. Hanggang sa maging okay siguro yung usapin.
Ang petisyon na nakita namin dito sa Mandaluyong City ay katulad din ng mga naunang napabalita. Patungkol ito sa pagboto ng magkasama ng Senado at Kamara para amyendahan ang saligang batas. Pagpapakita ito na patuloy pa rin na umuusad ang People's Initiative. May kopya rin ng petisyong ipinakita sa akin ng isang barangay captain mula sa Angono Rizal na natanggap daw niya mula sa kanilang lokal na pamahalaan. Kalakip nito ang dokumentong nagpapaliwanag sa hinihinging amendment sa saligang batas sa pamamagitan ng People's Initiative. Sa Pangasinan, may mga pinangakuan din umano ng ayuda kapalit ng pagpirma sa pagsang-ayon sa charter change.
Yung ayuda, hindi siya sinabi as pera or bigas. Ang sabi lang is may ayuda on February first week or last week daw ibibigay.
Yan din ang intindi ng ilang taga-Sorsogon.
Akala ko po para sa ayuda. Basta po pinalista lang po yung mga botante sa bahay. Pinalagay po yung mga precinct number.
Sa Davao City nga, may stub pang ibinigay sa ilang hiningan ng pirma. Sabi ng mga barangay officials, hindi sila ang nag-utos na mangolekta ng lagda.
Ayuda daw to.
Para sa kuan kanang sa mga tao. Tapos kuan ipapirma lang mi nya gikuhaan mig present kuan voters. Pero akong nabasahan dito murag lahi man gud.
May signature campaign din sa isang barangay sa Iloilo City pero wala umanong pilitan.
Kag gina-explicar man na, kag nakakita man na sang tao nga nagapirma, kung willing ka, kag kung gusto mo, kag kung ga-support ka, pirmahan. Kung hindi ka man, way man siya pilitay.
Maayos naman daw ang paliwanag sa mga nangalap din ng pirma sa Ligao, Albay. Para sa GMA Integrated News, Sandra Aguinaldo, nakatutok 24 Oras.